Ibig sabihin,
No, ate. I didn't force her. Mali yung naiisip mo. Lahat na nangyari was all consensual.
kung hindi ko pa sinabi sa'yo yung mga consequences ng pagsisinungaling mo sa counter affidavit mo, hindi mo pa aaminin yung totoo sa akin. Paano ko maniniwalang consensual yun? Kung hindi rape, bakit hindi mo sa akin sinabi nung umpisa pa lang? Bakit ka nagsinungaling?
Ate Lilet, ba't mo naman naiisip yun? Hindi ko naman magagawa yun eh. Pati ba naman ikaw?
Eh bakit ka nagsinungaling? Tungkol sa sugat mo, na magkasama pala kayo ni Trixie dun sa kwarto. Ano, ba't hindi mo sa amin sinabi? Bakit ka nagsinungaling?
Dahil natakot ako. Dahil baka paniwalaan siya pag sinabi ko na sa kwarto rin ako. Dahil sa trabaho ni Daddy, alam ko na mangyayari sa mga rape cases. Bias sila sa mga babae. Oo, nasa kwarto ako. Oo, may nangyari sa aming dalawa. But it was consensual. Ginusto niya mag-sex kami. Pero walang rape na nangyari. Wala! Hindi ko ni-rape si Trixie.
Dinala ko siya sa cottage. Malikot pa nga siya eh.
Trixie.
Nung nabasag ang bote, I tried to clean it. Doon ako nasugatan nung naitulak niya ako nung nasuka siya.
Trix. Kusa niyang binigay ang sarili niya sa akin. Naghubad pa siya sa harapan ko. Ginusto niya yung mga ginawa namin nung gabing yun. I just can't believe why this is happening right now. I'm sorry, Ate Lilet. But I was just scared. But I swear, starting now, I'll be telling the truth. At yun ang totoo, Ate Lilet.
Magsimula ka sa pagsasabi ng lahat ng to sa magulang mo. Para alam nila kung paano ipagtatanggol at ipaglalaban ng anak nila. Paano ko ba malalaman kung nagsisinungaling si Ino?
Inamin naman niya na may nangyari.
Eh, consensual daw. Pareho daw nilang ginusto eh. Hindi daw puwersa.
Kung matutuloy ang kaso, ang magiging argument lang ng kabilang kampo, obviously, ay hindi consensual ang nangyari.
Eh, paano kung may rape nga na nangyari?
Paano kung wala? Kilala mo yung kapatid mo at kung paano harap-harapan siya magsinungaling.
Nalilito na rin ako sa pagkakakilala ko kay Ino eh. Ano ba to?
Alam mo, kung ako sa'yo, maghanap ka ng ebidensya kung paano mas lalong madidisprove ang inilalabang rape ni Trixie.